kahapon nga ay matagumpay na isinagawa ang red carpet premiere night ng pelikulang Beyond the Call of Duty. Kahapon yan, June 3, 2025. Mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi sa Gateway 2 Cineplex 11, Araneta, Cubao, Quezon City. Dinaluhan ang espesyal na gabi ng mga artistang kabilang sa pelikula, mga taga-suporta at mga opisyal mula sa Philippine National Police. PNP OLC Foundation Incorporated at Bureau of Fire Protection. Isa-isang naglakad sa red carpet ang mga personalidad na bahagi ng pelikula, kabilang na ang dating hepe ng PNP na si Police General Romel Francisco Marbil, kasama ang kanyang may bahay na si Mrs. Mary Rose Marbil at ang mga miyembro ng PNP OLC Foundation Incorporated. Ang pelikulang Beyond the Call of Duty ay isang proyekto ng kolaborasyon sa pagitan ng PNP at Pinoy Flix na may layuning ipakita at ipagdiwang ang sakripisyo, katapangan at dedikasyon ng mga pulis at bumbero sa kanilang pagsiserbisyo sa bayan. Sa pamamagitan nito, layon ding palakasin ang moral ng mga lingkod bayan, palalimin ang ugnay ng kapulisan sa komunidad, at baguhin ang negatibong persepsyon sa PNP sa pamamagitan ng makatotohanang paglalantad ng kanilang tunay na layunin bilang tagapangalaga ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Narito naman ang mga naging pahayag ng mga taong nanood sa pelikula. Maraming sa akin moments na naano na nung nalo na yung mga times na o oh nga madamdama mga Nasa call of duty sila, tapos mga occasions in the family na hindi sila maka-attend, yung merong nawalan ng uh, isa-isang anak, di ba, mabigat yun. Yung mga ganong realization na, o oh, nga, no, pero what if walang mag-sacrifice para sa ating lahat? So anong order at peace ang makukuha natin? Sa so, totoo lang, makikil mo na parang totoong-totoong uh, nangyayari sa ating bansa. <laughs> and at the same time na marirealize mo uh, you're dreaming to be one of them na nagtatanggol sa bawat uh, bawat uh, bahagi ng ating lipunan uh, para sa akin napakahalaga na makapanood ng isang ganitong pelikula na nagpapatunay na ang kapulisan ay mahalagang bahagi ng ating lipunan nagbibigay ng katahimikan at kapayapaan para sa ating mga mananood showing na sa September Three, the Call of Duty Beyond the Call of Duty, and I hope you all watch it. Sobrang halaga ng topic na to sa police and i really na earn your respect namin lalo. And I hope you will enjoy the movie when you watch it. Beyond Call of Duty is out today. We just watch it, and it will be out in nationwide in Cinema Philippines. Make sure you get your ticket and watch the movie Beyond Call of Duty Philippines about how the police. Protect its own citizens. So it's an amazing movie. Make sure you watch it so you can learn. So kita-kita tayo. Let's watch Beyond the Call of Duty. See you po. Saludo talaga sa mga polis dahil yun ang deserve nila. Naging emosyonal at makabuluhan ang gabi para sa lahat ng dumalo. Na nagbigay-pugay sa mga bayani ng modernong panahon ang mga polis at bumberong handang magsakripisyo para sa bayan. Mula dito sa Gateway 2, Araneta Cubao. It's a Ako ang inyong PNN correspondent, Cultural Woman Melanie Mapa, nagbabalita para sa Police News Network, ang agad ng batas, kagataguyod ng banitang Police.